Meron tayong good news guys, malapit nang umuwi si Kalbong Seaman T V kaya mamamakyaw na tayo ng chocolate pampasalubong for today's video. Hindi ko na nga alam kung paano pa pagkakasyahin lahat ng to. Ika nga nila, di bali ng sobra, wag lang kulang. Let's go! Lalabas lang sana ako ng barko guys para bumili ng chocolate at mag food trip, kaso nga lang merong hindi magandang nangyari. Biro nyo naman guys, nagbabike lang naman ako tapos biglang may pumasok na kung anong bagay sa bibig ni Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Tara, tignan natin kung ano to. Sheesh!
Sheesh! Nakalaga pa tayo ng ano, insekto. Visit yan. Lunukin ko na lang guys. Ano ba yung insekto yan? Diretso talaga sa lalamunan ko guys. Sheesh!
Grabe, ano kaya yun guys? Hindi ko rin naman malasahan kasi pumasok sa lalamunan, sumasabit.
Nararamdaman ko parang nandito pa guys.
Kaya pagkadating ko ng city, pumunta na kagad ako sa Chinese restaurant para mag food trip. Sama na siya doon madigest. Isipin ko na lang, hipon yon na may kasamang spare ribs, pati na rin Peking duck. Sheesh! Pagkatapos makatatlong plato ng food trip, pumunta na tayo ng grocery para bumili ng chocolate.
Kuha muna tayo guys. Punuin natin to ng chocolate. Let's G. Look.
Meron na kagad tayong napili guys. Unang binili. Siyempre, double check. Tignan na rin natin yung expiration. Eh, medyo malapit-lapit na kaya kailangan na kagad ipamigay. Ganun lang kadali guys, napakabigat na kaya bayaran na natin. Sheesh! Eh, napakaangas par, puro chocolate talaga yung laman ng bagahe ni Kalbong Seaman T V. Alright! Tignan nyo naman guys, halos hindi na magkasya sa backpack ko. Kailangan ko na siguro magpalit. Oh, she!
Paano natin isisiksik dito yan guys?
Grabe, halos hindi na magkasya sa backpack ko guys. Nasobrahan na yata yung pagbili ko. Omsim! Kaya wag na kayo magreklamo kung medyo bali-bali na yung chocolate. Pag tinikman nyo, masarap pa rin yan. Tinodo ko na talaga yung siksik guys. Hayaan na natin magkadurog-durog. Bayad na yan, hindi na pwedeng iwan.
Okay, nagkasya naman lahat guys. Sunod, mag-exercise naman tayo. Bike na ulit pa uwi.
Pauwi na tayo guys! Medyo mabigat pero kaya naman. Maganda naman yung panahon, malamig-lamig. Let's G! Biking.
Timbangin na natin to guys. Matik ang makahula, may pasalubong. Oshi!